No, no, no. Did you respond well?
No, sir. Kaya nga pa nagpapadala ko na.
Kasi nahuli ko kayo.
Magandang araw mga kababayan. Personal na pinatawag ni O W A Administrator Arnel Ignacio itong mga opisyal ng isang travel agency dahil pinabayaan lang ah, at hindi inaruga ang mga kababayan po nating O F W na papunta ng Saudi Arabia. Kung nakita niyo po yung unang upload po natin na nadatnan nga ni uh, O W A Administrator Arnel Ignacio ang mga kababayan po natin na nag-aantay ng kanilang flight. Ngunit ang kanilang flight matagal pa at hinayaan sila nitong travel agency sa loob ng airport. Walang matambayan at walang pera umano, kaya nagalit itong si uh, Administrator Arnel Ignacio, kaya tinawagan agad ang travel agency. Kaya sa pangyayari ito, uh, ano kaya ang mangyayari? Ano kaya ang action? Parusa ah, uh, para dito sa isang travel agency nang sabi nga ni uh, Administrator Arnel Ignacio na sa Manila pa lang ay pinabayaan na. Paano pag nakalipad na sa Saudi Arabia? Alam po natin mga kababayan, ang Saudi Arabia ay isa sa pinakadelikadong destination para sa mga kababayan po nating household na O F W. Alam ko yan dahil galing po ako ng Saudi Arabia.
Ah, react ng react sa inyo, kung para saan yung aming mga biniling sasakyan kanina, o ito, magagamit nila. Ayun o, bagong-bago na, bagong-bago na Hiace. Kasi nga, iniwan sila dito. Iniwan dito, seven A M ang flight. Natural, hindi pa sila makakapasok. Hindi pa bukas yung ano, yung counter. O yan, ang buena mano sa kanila. O, tingnan nyo. O, bagong-bago yan. Ayan. As. O. O, ayan. O. Tsaka yung mga nega sa inyo, pagka kami may ginagawa naman maganda, huwag kayong magantay lagi kung pa-, paano papangit. Trabaho na kami ng trabaho rito. Titirahin nyo pa ng pag-aantay kayo kung paano papangit yung proyektong ginagawa. Hindi kayo masyado maintindihan. Kanina, pinost ko, may sasakyan. O, tingnan niyo yung nakikinabang. Kagaya nito mga to.
So ganun talaga ano mga kababayan po natin. Kahit anong gawin pa na kagandahan ng ilang ahensya ng ating gobyerno, kung ang uh, nagpupuna ay uh, gusto lang ipalabas na masama nga. Mga kababayan po natin, gaya ng sinasabi po natin, kung maganda ang ginagawa ng isang ahensya ng ating gobyerno, dapat puriin mga kababayan. Kagaya ng ginagawa nitong O W A. Tingnan nyo, binigyan ng uh, magandang uh, sasakyan ang ating mga kababayan at uh, bibigyan pa umano ng pahingaan dahil hindi nga nabigyan ata nitong uh, travel agency. At uh, alamin po natin sa kanilang pag-uusap kung i-charge ba sa travel agency itong uh, posibleng hotel na tutuluyan nitong mga kababayan po natin. Kasi mukhang gabi pa lang ito, mga kababayan, na inihatid sa airport, pero yung kanilang flight ay umaga pa. So which is napakatagal at hindi sila makakapasok sa loob ng airport dahil ang oras nila ay matagal pa. So, sa labas sila nagantay. Buti na lang, nandito po si uh, Administrator Arnel Ignacio. At pagkatapos nito mga kababayan po natin, sinabon nga ni Arnel Ignacio itong uh, travel agency, itong opisyal na mismong pinaharap niya sa kanyang opisina.
Tingnan mo, kung hindi namin inabot to, hanggang ngayon, nakaupo ito dyan sa labas. Oh, di ba? Kaya lang, sa Power Agency, magpapaliwanag kayo. Siyempre, re-report namin ito sa D M W. Music Hands, tawag ako.
Sir, warning niyo sir sa ibang mga Philippine Recruitment Agency.
Alam mo, ah, Kabong, actually, may hindi nga kailangan ng warning eh. Itong uh, nakita natin, basic pagkakapwa-tao. Ang tinanong ko nga kay Rachel, yung, yung sumundo rito, kung ikaw ba, wala kang kamuang-muang sa Maynila, iniwan ka dyan. Tapos hindi ka sinamahan, ilang oras ka mag-aantay, may walang nag-guide sa'yo, wala kang pangkain. Yung ba, eh, makatao? Doon lang tayo eh. Doon lang tayo. Hindi na tayo kailangan magtakutan eh. Kung kayo matinong mga tao, matinong nilalang, hindi nyo gagawin yan. Ayan o. Oh. Ano ang iyong trabaho? Welfare.
Opo. I know, sir.
Oh.
I know my job, sir.
If you know your job, why did that happen?
Gawa na po namin yung dapat po na ibigay namin.
Kasi dumaan ako.
Opo, sir.
E paano kung hindi ako dumaan? Gusto ko malaman, bakit mo sila dinala doon ng alas sais ng gabi? Eh, alas siyete pala ng umaga flight. Gusto, no, no, I want an explanation.
Sorry na lang po kami. Hindi na po.
Why, why did you do that?
So alas sais pa lang pala ng uh, gabi on, mga kababayan po natin. Ano? So sadyang kawawa talaga ito mga kababayan po natin. So alam ko galing pa ito ng probinsya eh. Tapos hinayaan lang dyan. Tapos wala pa lang pambili ng pagkain. Ako.
Hindi, ay, mamaya na yung sorry.
Kamali po sila.
Ano ba yung instruction? Hindi nga nila alam kung alam ba kung saan ko sila natagpuan?
Opo.
Alam mo kung saan?
Opo, sir.
Kung saan?
Doon po sa, ano, sa gilid po ng, ano, sa may bukana po ng airport.
So, okay kayo dun?
Kasi po alam ko po, in-instruct naman po sila, sir.
Kaya nga, pero ibig ko nga sabihin, what, oh sige, ano yung instruction?
Na sila, na mag-wait po sila, may waiting area po doon. Yun po ang instruction.
Ano yung waiting area?
Yes, ah, yun po ang instruction sa kanila.
Saan nga yung waiting area?
Siguro, ma'am, eh siguro, sir, hindi lang po nila na ano, kung saan po sila mag-wait.
Kasi nga, talagang hindi nila maiintindihan yun. First timers nga eh. So ano nga, alam ba nila, ano ang waiting area? So sino ang mali doon?
Company agency. Kaya po, sorry na, yan po yung inaano ko.
Matagal pa tayo sa sorry part.
Ano, ano po.
Because the sorry part will not, will not extricate you from any obligation.
So, sorry, sir, pero please,
No matter how many times you say sorry, because I want to get to the bottom of this. Why on earth did you ever think that just telling them to wait, to look for the waiting area and leave them there at six P M for a flight the following day, your apology is never enough? Kasi hindi ko makita, alam mo, kaya kita tinatanong, naghahanap ako, ay baka naman talagang napakahirap. Eh, wala akong makita eh, kaya tinatanong kita eh. Was, was there confusion? Nagkaroon ba ng miscommunication? Ito ba mga to ay sumuway sa inyo? Kasi alam mo kung matigas ang ulo niya, kagagalitan ko na. Pero hindi ko makita. De, alam mo ba, in fairness to them, hindi sila nagreklamo sa akin ha. <laughs> Meron din welfare officer dito, Manila pa nga lang, ikaw yun, di ba?
Opo.
Did you respond well?
Sorry, sir, for that.
No, no, I- I- ang tanong ko, hindi naman ako nanghihingi ng apology. Tinatanong ko, did you respond well?
But, uh, sir, uh, anyway, no, sir.
No, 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 did you respond well? Rango na nga nila, household service workers, ginulpi niyo pa ng, ng ganung sitwasyon. Na, inhumane eh. Tinatanong ko, may kumain kayo? Hindi raw. Tapos tinanong ko, pwede ba, ito tinan mo na lang ito ha, padala kayo ng pera pang kain. Pera niyo, one five. How can one five be enough? Are you thinking?
Pero po nagpapadala po na. Cash na lang po yung
Kasi nahuli ko kayo.
At yun nga mga kababayan po natin, napaamin nga ni O W A Administrator Arnel Ignacio na nagpabaya itong travel agency at hingi ng hingi ito ng kapatawaran. Ngunit mukhang bibigyan sila ng sanction o violation mga kababayan po natin dahil sa kanilang ginawa. Yun nga, sinabi na ni uh, Arnel Ignacio na umano'y uh, O F W ito papuntang Saudi Arabia at uh, household worker po ito mga kababayan po natin. So paano umano sila makakain dahil one thousand five hundred lamang ang uh, ibinigay na allowance sa kanila ng agency, uh, travel uh, allowance, napakaliit po yan mga kababayan, lalo na eh kung nasa airport po sila kakain. Kaya pasalamat na lang po itong mga kababayan po nating O F W, itong pitong ito, dahil nadatnan at nakita nga sila nitong O W A at uh, inassist agad sila at natulungan mga kababayan po natin. Ang pangyayaring ito ay uh, maganda rin dahil hindi lang itong travel agency ang magiging matino, kundi ang ilang travel agency na rin na gumagawa kagaya nito ay uh, mabigyan ng leksyon at uh, magiging alerto na na alam nila kung ano ang kanilang kahinatnan kapag nahuli sila ng uh, taga-O W A, lalo na itong si Administrator Arnel Ignacio. Antayin po natin ang uh, parusa na ipapataw sa agency ito dahil alam po natin na mag-update pa rin itong O W A Administrator na si Arnel Ignacio sa atin. Maraming salamat po at yan po yung ating uh, update mga kababayan.